Hello, good morning. Tagal ko nang hindi nakakapag, ah, video-video kasi nabibisi. Mas nape, nauuna kong um, magtanim kaysa mag-video-video. Nakakatuwa oh, si Choco Marble. Nag-ano na siya. Lumabas na yung dahon niya. Pati ito oh. Si ah, uh, anong pangalan nito? Yan si um, Tricolor Ring of Fire. Mahal pa yan ngayon guys, lalo na kung ganito kalaki. Ang laki nito yun. So far ano na siya. Uh, lumabas na yung bagong leaves niya. Ibig sabihin stable na siya. Ito ganun din. Yan. Ito mahal pa rin to si Choco Empress. Ayan. So far so good naman sila lahat. Nagbabagong ano na siya. Si cupcake ko na super lush. Yan. Check lang natin yung mga ano nila. Kung okay pa. Yung mga yung iba basa pa, yung iba tuyo na. So yeah. Ito, ang dami langgam guys, grabe. Saan ba galing itong mga langgam na to? Ang dami langgam, malalaki pa. Lilipat ako ng pwesto. Ito si ano, um, Yellow Natalie. Mga tuyo na sila kasi ang ginamit kong mix, ano, soil mix. Ano sila, ah, tawag dito. Ay, maraming ano dito guys. Lilipat ako, maraming langgam mo. Hindi ako makakapag-video ng maluwalhati. Yan. Ito galing to sa isang garden ko. Nalalapastangan kasi kaya kinuha ko muna. So far okay naman tong isang to. Tapos meron pang dalawang pasunod. Mura ko lang to ibebenta guys. Sa makakagusto, mura ko na lang yung ibibigay. Yan. Mga konti-konting mayana. Ayun pa isa. Si Mayana isa. Ayan o. Oh. Yan. Yan. Bagong tanim ko yan kaya lanta-lanta pa. Mm-mm.
Mag, uh, didilig ako. Kailangan kasi araw-araw ako nagdidilig ngayon guys kasi dahil sa mga dendro. Ito, si Cattleya ko, namatay na kasi nga hindi siya nadidilig masyado lagi. Kasi nga ang, ang halaman ko puro madalas indoor, konti ang outdoor. Eh kumukuha na rin ako ng outdoor. Giant Lynette ko guys, oh, laki. Ang ganda ng ano ng dahon. Ang ganda ng formation ng dahon, oh. Mura ko lang to binibigay, <laughs> one seventy. Parang wala pang gustong makaano. Sa iba, magkano to? Hmm, one seventy lang. Kano lang po ang tubo ko rito. Ayan oh, may bago na siyang pasuloy. Yan. So far okay na. Mhm. Meron akong Subensisum to. Yan. Si Mayoy. Ito si Less Bar lang. Hindi masya. Ay, pero okay oh. Marami. Bago pa lang kasi kaya hindi pa masyadong kita. Ang aking blizzard. Yan oh. Bago pa lang siya kaya less bar pa lang. Pero may mga variegation na. Ito maganda oh. Yung pinaka old leaf niya. Yan. Pero lahat ng leaf meron. Yan oh. Oh. Ewan ko lang to si Jose Buno kung mag-thrive. Nagagalaw-galaw siya eh. Sana mag-thrive si Jose Buno. Hmm. Ito lang yung medyo may value-value. Tsaka yun oh. Ito. Kakasama yan eh. Ito. Yan. Pero in fairness, tumayo-tayo na siya ng konti. Ewan ko lang kung magtotoo. Medyo natagalan hindi ako nakapag-video-video kasi nga mas napopokus ako sa pagtatanim. Nag-e-enjoy ako magtanim kaysa mag-video-video. Tapos yung mga ibang halaman na inaano ko na yun nga. Ito mga bagong dating na halaman, mga mi. Ito. Mga bagong dating to. Yan to. Pinapastable ko pa. Baka next week pa ako mag-ano. Next week ko pa yan i-ano. Pinapastable ko pa. Mga bagong dating.
Ito mga bagong propa ko. Last. Bagong propa. Mm. Pwede na to. Kasi ano na sila. Hindi na sila nag, uh, hindi na naglanta. Pwede na. Parang mamamatay itong ano. Itong ito oh. Parang mamamatay. Sayang. forty pesos ang puhunan. Mm. Fast moving to eh. Mabilis siya. Kaya lang parang matetegi. Wala tayong choice dyan. Pwede na itong ibenta ulit sa susunod. Yan. Mm. Ah, ito pala, nakatayo siya pagka umaga, oh. Pag hapon na kasi mga nakatumba siya eh. Puro tumba. Pag hapon na. Ang ganda naman, oh. Nagdire-diretso na siya, oh. Muro duklok. Mm-hmm. So far, so good naman. Mga halaman. Ito si ang aking white kuchin. Ililipat ko to sa malaking pot to. Hindi siya bagay dito eh. Ito. Ayan. Magmami na to. Pero meron akong ano, pamura lang, ayan oh. At least World of Heritage. Yan. Uy. Ang ano na naman. Ang ano na naman ang aking video. Ito si ano, Big Mama. Okay na siya oh. Gumanda na siya. Si Big Mama. Check ko nga si ano. Nagdadrop ang dahon na ito oh. Siguro papalitan ko ng soil mix ito. Si Nagda-drop siya. Palitan ko ng soil mix. Yan. Meron talaga tayong bili na ano, oh, talo oh. Yan. Kasi hindi siya nag ano eh. May mga bili tayong talo. Pero ito kasama nun eh. Ito, itong dalawa. Ito magkasama to. Pwede na. Kasama, okay na. I, pwede na natin i-showcase. Buhay na si Billy. Ah, buhay na si Billy oh. Marami na akong pwedeng i-showcase na ano, bago na tribe na. Ayan. Pwede nang i-, ibigay, benta. Kasi well tribe na siya. Ayan, dito ka na. Buhay ka na eh. Yan. Dito yung mga medyo pricey, pero carry, carry lang presyo. Carry lang din naman kung hindi mabili. Kasi masaya naman ako sa kanila eh. Ito si Iceberg, mura lang to eh. one fifty lang si Iceberg ko. Balik puhunan program si Iceberg. Si Black Unya, one seventy. Si Red Widuri, four hundred. Mura-mura lang tong mga to. Ito si Red King, three fifty. O, two fifty si Pink Legacy. Mura lang mga ano. Ito, tigti trenta lang. O, singkwenta. O kaya forty na lang. Ganun lang mga presyuhan. Hindi na tayo magbibigay ng mahal. Kasi pagka nagbigay ka pa ng mahal, wala. Ayaw na nilang bilhin. O. Ano to? May natapon. Hmm. Yan. Sino ba to? Mikey. Ah, si Mikey. Yan. Paano guys, magdidilig na muna ako. Oh, so far okay yung lahat ng ano ko, ng mga itinanim ko. Oh, okay siya. Yan. Maganda na siyang i-ano, showcase. Oh. three in one plus baby. Magkano lang to si pastel, pink pastel. Nawalan lang ako ng ano eh, ng, kaya hindi ko naipat ng maganda. Ng white pot. Oh. Si ano oh. Paghiwalayin ko kaya to para mabenta ko ng mura. one fifty isa. Yan, kaysa sa three twenty.
Yan. Paano guys? Magdidilig uh, muna ako. Mabahaba na yung video ko. Chinek ko lang yung mga halaman na bagong dating. Okay na sila. Pwede na, pwede na ako ulit mag-live actually. Pwede na ako mag-live. Ito, pa-free lang sa akin. Si Happiness ata ito. Bigay ko na lang ng seventy. Si Happiness. Pa-free lang to. O kaya one hundred. Ganon. Yan. Ito, buhay na rin. Si White Natalie, oh. eighty pesos lang. Hmm. Si White Natalie. Paano guys, magdidilig muna ako kasi meron akong mga dinidilig na hindi pwedeng hindi diligin eh. Araw-araw sila dapat dinidilig. Yung mga philodendrons na ano, na pang outdoor. Ay, philodendron, mga pang outdoor. Yun yung mga diligin na dapat dinidilig araw-araw. Mategi na si ano. Meron talagang halamang umaayaw na. Ito guys, oh, fifty pesos ko lang binibigay. Mm, si Black Homa. Mura, marami kong mga mura-mura lang guys. Hindi kayo magsasawang mag-mine sa akin kasi mura lang ang mga halaman ko. Ito si Green Empress. Oh, buhay na si ito. Ito hindi pa to pwede kasi tatlo. Tatlo yung mga ano. Hindi ko alam kung magta-thrive siya o hindi. Si Green Cardinal. Pero ito si Green Empress, okay na to. Patubo na ito. Si Green Empress to. To. Okay na siya. Hmm. Check-check lang ng mga halaman. Pwede nang magbenta. Yan. Ang ganda oh. Bagong halaman. Ang gaganda. Uh, nakakatuwa. Hmm. At least kahit papano may libangan tayo. Pangtanggal umay sa mga taong nakakabwisit sa buhay. Diba? Mga nakakabwisit sa buhay, pantanggal umay. To, okay na to. Pwede na tong i-release. To, tanggalin natin to dito. Mahaharas to. To. Hindi pa siya pwedeng ilagay sa ano. Kasi kapag ka nag-live, hahawakan, ibabalik, hahawakan, ibabalik. Kailangan dun sa ano, sa Hindi siya masyadong magagalaw. Bagong ano to eh, bagong, bagong pro pa yan. Yan, yan lanta na yan. Hmm. Ang dami ko na naman mga pinagkukwento-kwento na hindi ko na maintindihan kung parang mamamatay ata tong aking ano ah. Si, ano, ito oh. Robusta, si Neon Robusta. Parang gusto nang magpatiwakal. Oh. Ano, buhay ka pa ba? Ito oh. Nalalagas ang dahon. Oh, sige, push lang. Iisa ka na lang paman din. Ito, parang bago lang din yata to. Ito. Ito. Tanggalin natin tong, ito. Pero may ugat to. Tinanim ko to may ugat. Kaya lang talagang i-ano muna natin. Kasi pagka nag-live, ma mahaharas siya. Dapat dun sa hindi masyadong nagagalaw-galaw. Kasi kung magla-live ako halimbawa, mamaya, tsaka bukas. Pagkadilig ko kasi, ang dami ko na namang kwento. Ito guys, oh, for sale ko na to. Ang ganda oh. Si Pink Lakchay. Dalawang puno. Tas very fresh pa. Alam ko si Pink Lakchay to. Hmm. Yan. Si White Etna tulog pa hanggang ngayon. Mukhang hindi mabubuhay si Mari Mirabilis. Sana mabuhay si Mirabilis. Hmm? Mukhang hindi mabubuhay. Paano guys, magdidilig muna ako. Nag-video muna ako ng very very light ngayon para, para may mai-upload ako sa ano, sa YouTube. Para may mai-upload tayo. Video lang ng very very light. Ito, isa sa mga paborito kong philodendron. Kahit hindi ko masyadong nabebenta, bili ako ng bili. Si Lynette. Wala lang kasi philodendron siya pero mukhang anthurium. Kaya mukha sa ano, panalong panalo na kahit na kahit hindi, kahit philodendron lang siya, para ka nang may anthurium. Yan, si Lynette. O, tinan mo yung ito mga old leaf to, guys. Mga old. Yan.
Ito okay na to. Panalo na siya. Tumayo na siya. Tagal din ah. Bago mag ano. Ang tagal niya rin bago nag, uh, nag-success. Kala ko mamamatay. So, dapat lang pala, kahit na ganun, hayaan mo lang siya kasi kung magpapakabuhay siya, magpapakabuhay siya. Yan o, di ba? Ang dami ko na naman kwento, guys. Ano, babay na nga talaga. Babay na. Happy watching, guys.